Hello, what's up mga idol? Mga idol, ito yung update natin sa ating Valkyrie, uh, tawag dito, V F four hundred. So ito yung ating in-unbox doon sa ating last video, no? So madami nagre-request na mag-flight test daw tayo mga idol. So yan, ito yung remote niya mga idol. Uh, syempre yung battery niya is double A. So nilagyan natin ng battery na yung mumurahin lang, sample lang to mga idol. So hindi ko muna nilagay yung ano, yung takip ng ating remote, no. So ito yung ating Valkyrie. Oh, ang ganda ng mukha mga idol, oh, you know. Hey. Sa halagang ano idol, sa halagang one thousand seven hundred. So mabibili niyo mabibili niyo siya sa sa Facebook, sa Valkyrie. Basta sundin niyo lang yung ano, yung Valkyrie na ano, ito yung mga idol, V F four hundred. Okay naman siya mga idol. So para sa mga pang beginners, okay na to mga idol. So ipa-flight test natin siya mga idol, no. So ito mga idol, handa na ba ang lahat? Yan. So wag na kayo mag-expect ng ano ha, na basta wag na kayo mag-expect. <laughs> So una mga idol, i-on muna natin yung ano, yung drone. I-on natin dito mga idol. Siyempre iilaw yan. Yan, mag-blink-blink yan mga idol. Hindi pa yan nakakonect dito. So i-on natin yung ano, yung remote. Kapag nag-stop yung ano, yung blink-blink, uh, meaning nakakonect na siya dito. Tingnan natin. Oh, yon. Nag-stop na yung ano niya, yung ilaw. So meaning nakaano na siya dito mga idol. Nakakonect na siya sa sa remote. So yan, i-try natin kung gagana. Ito, yung pag ganon, ano, pataas siya mga, mga idol. Tapos yung sa dito sa kaliwa at sa kanan, paliko yan mga idol. Tapos oh, yan muna yung atong itatry mga idol. So yan ha. I, i ano natin ng kaisa mga idol. Uh, papaikutin natin yung propeller. Anong tawag doon? Propeller? Propeller ba yun? Uh, basta yun na yun. Parang electric fan. Yan, no? Yung apat na yan. Yo, ayan, diba? So papaikutin natin mga idol. Unang ano, ganyan. Oh! Umikot siya mga idol. <laughs> Umikot siya mga idol. So, yun. Balikan natin. Balik, balik tayo. Balik. I-ano natin. Ganun natin. You know. Tingnan natin. Oh, umikot siya mga idol. Kapag nag ano pa kayo ng ganon, Lilipad na yan mga idol. So hindi tayo hindi natin papalipad yung mga idol kasi mababa lang yung ano natin, no. Mababa lang yung mababa lang yung ano natin, mababa lang yung lipad. <laughs> So ulit ulitin natin. Oh, you know. Kapag dinagdagan ko pa ng ganyan, lilipad na yan mga idol. So doon lang tayo sa labas mamaya ha. Uh, wait nyo yung wait nyo yung next video natin mga idol. Okay.